Tay, alis na kami.
Oh.
Bukas ha. Babalik kami uli.
Salamat itaw, ma'am.
Opo, babalik kami uli para maumpisahan na yung bahay niyo.
Wa tao ka wa tao ka magpasa pas ko, ma'am.
Opo, opo.
Itaw.
Sino ba naman magtutulungan? Di tayo lang.
<laughs> Imo mo itaw panuduan imo mga kubanan.
Okay. So, wag na kayong magpagutom, wag na kayong masyadong mag-isip ng kung ano-ano pa ha.
Sige lang, ma'am. Sige lang ko mag ana na ko maghikay, ma'am, umabot sila.
Opo, opo, oh.
Oh.
Bali usa ra ka tawo pero kusog kay na siya motrabaho. Mao na ako ang panday gyud.
Ah.
Oh. Mao na akong panday gipapakyaw ra nako sa iyaha.
Nya, wa siya katugbang eh, ma'am.
Ay, wa man gani ni katugbang didto sa ako ang restaurant.
Sige lang kay mo ingon ako sa akong mga ang ubanan diri. Ang patabangan.
Sinda Romel ba ngiti?
Oo.
Kung pwede. Good morning, good morning sa lahat. Isang mapagpalang araw na naman. Ang saya-saya ko ngayon. Kasi alam nyo ba, dumating yung classmate ko galing city. Napakagandang balita ang kanyang binigay sa amin kasi sabi niya, magbibigay din siya ng tulong kila nanay tatay. Nagpabili siya ng 6 na pirasong sin na pangdingding sa bahay nila nanay tatay. Eh ngayon, natagalan yung pagpagawa ng bahay nila kasi nga, tulong-tulong na lang daw. Pero hindi, natatagalan din ako eh, kasi kailan pa yung tulong? Yung nalikom nating pera na binigay nila Mads Vicky at saka yung sobra nung nakaraan, yun na gawin nating pang-labor, no? Kasi may pangdingding na sana, ibibili sana natin yun ng plywood, kaya lang, ito na, nagbigay din yung classmate ko ng sin karagdagan. Yan, ihahatid namin doon. Ay, ihahatid namin doon. Tingnan yung mga, ayan, ihahatid <laughs> namin yan doon. So ngayon, bukas, maumpisahan na ang bahay o paggawa ng bahay nila nanay at tatay. Kasi may panglibor na tayo sa ating ipapatayong munting tahanan ng dalawang matatanda. Ang saya-saya ko, di ba? Hindi mo akalain na may mga mabubuting puso talaga na handang tumulong. Kulang lang ng pagpapaabot sa kanila. O, ayan na. Ako din eh, nag-isip din kung anong gagawin kasi naghihintay kung kailan yung tutulong pagpagawa ng bahay na nanay at tatay. Ngayon, mayroon na tayong panglibor. Kaya tara na, samahan nyo kami pumunta doon. Bibiyahe tayo ng 5 kilometro. Sabado ngayon, so sulitin natin ang araw. Marami tayong magagawa. Sige na, tara na, samahan nyo kami. Berks, andito na tayo sa bahay nila nanay at tatay. May hatid na natin yung kanilang materials na ipapagawa ng bahay.
Pasok tayo! Dali natin tong karagdagang materials na para sa bahay nila nanay. Nasurpresa palagi sila nanay tatay kasi hindi nila alam na kailan tayo babalik. Pero kahapon, nandito tayo kahapon sa hapon, ngayon uli naman Sabado. Andito na naman ulit tayo. Tara na, samahan niyo ako. Yang!
Yes.
Bayong!
Layo.
Ito ang ano natin.
Pasok. Pasok ba? Sige, dito ko sa loob. Ito na mapasok.
Pasok, pasok.
Ate, huwag mo ka akong ano ante. Kasi parang nakakaya.
Hindi tayo dalawa eh. Special thanks sa aking classmate na si Mitmela Barty Bindero na nagbigay ng 6 na sheets ng yero. O yan, nabigat pala nito eh. O yung naiwan nating pondo, pang-labor na natin yon para bukas maumpisahan na ang bahay. Good morning, nanay! Ito na naman ulit kami. Ayan, kumpleto rin talaga. Kailangan talaga matapos.
Ano panday na wa pa?
Ay, bukas, bukas.
Ah, salamat eh.
Andito na yung panday natin.
Agoy.
Hindi,
<laughs> Salamat tao, ma'am. Ikan taon, ma'am. Agoy, tawa mo maka para ko ah. Pasagad. <clears throat> Ako rin tao naglihok ng tao, ma'am.
okay.
Amo na yung tao nag kuan tao sa ko ah. Nagsudong sa ako pagka.
Siya yung isang sponsor natin ng 6 na ano na, siyang naghatag og unom ka sin.
Ah, salamat, ma'am ha. Wa taga pabaya, ma'am.
O, isang napakagandang dalaga.
<laughs> Wa
<laughs> Oo.
Dalan na. Dalan na.
tao mo pabaya.
Oh, yan.
Ay, taon Ginoo.
So, ang nalikom nato kagahapon na, di ba naging ko sa imo naghatag si Ma'am Rebecca og 1,000.
Yun. Opo. Oh.
Tapos sa previous nato nga kuan, panglibor nato.
Ay, sige, bahala na ka, ma'am.
Na kontak na nako ang panday, ugma ha, ugma mag-ready ka kay pasok na nato patrabaho.
Ugma. Oh, magkuan ako, ma'am.
Ah, oh, sige.
Sige kay mang ano ko.
Ugma ha, mag-asikaso ka lang ka na may bugas.
Oh, kay magkuan ako, ma'am. Na naman iyang giduho sa pagkaon.
Ayan. Kinsa may nanghawan ani nay?
O ako si ako taon baan umangkon. Mo naghawan-hawan ko nakita na gyud diha o iyang giputol. <laughs> Ako kay nang gabuto ng pinya ha, ma'am. Ako nabalhin na to.
Oh, pwede para ma-arrange nimo na.
Gani. Ano, ma'am? <laughs>
<laughs>
Gagwapo na mama yung puti na na.
Ala, buyag, buyag in town.
<laughs>
Nagduol, ning duol man na siya nga asyenda diha.
Ah.
Ah, diha, diha.
Hindi eh, ma'am. O siya pa siya.
So nay, sakto-sakto na gid ni.
O sige lang, ma'am.
Dosi na ka kuan sin ang imo nato kay naisip na mo yan tayatag plywood.
<laughs> Taon-taon na. Oh.
Mao pud akong gi-inform plywood. Karon kay ang imuhang lugar daghang anay. Di ba uso ron nga ang iyahang bungbong sin?
Gani na. Oh.
Dili man ni init ang inyo ha. Bugnaw man ni, okay ra ni siya.
Oh. Kaya ako man putlon ang paho mga sanga mo.
O asa nga, kaputol na.
Oh, mga sangalaw. Pao na ko sa sanga.
O para okay ang imong balay.
Oh.
Kung kuan ugma ha, ugma mapasugdan dayon. Kaya nang nangpit ko nga
Kaysa may nanam kuan dito, ma'am, imo gi ba?
anak ni umagad ni Saling kato bitang sa una gihapon.
Oh, imo gi ba? Ugma mo trabaho sila.
Trabaho ako naghihapit ganina, mao sad nag-una sila kay gihapit ako gaganina.
Oh.
O gipapakyaw ko lang ay na magkabala ka ana nga way mo kuan kay kung gusto pa ning trabahoon dugay na.
<laughs> Amo gani akong kuan, ma'am.
Ma'am,
Na.
O tay, may buntag. Ano to tatay? Tay, da, may buntag.
Di ka mag
Okay ra ang ato ani nga mapahigayon.
Ikaw magbuot ng imong dati diha. Saon nila pag asa nila ibutang. Di ka magkuan.
Asa may gusto nimo tay ibutang ang balay?
Mo makana niya asa nung may tubig.
Oo. Ayaw gid po, dili gid dapat putlon kay sayang kay tanan mapusla na ninyo. 2 years from now mubunga na na.
Tama man ang bunga, ma'am.
Siyempre makakupras-kupras mo.
Oh.
Unsa man ito gidaan niyo karon?
Sin, tay sin.
Ah, bubong.
Oh.
Dili eh bubong.
Oh, dosi na na ka-apply nga sin. Eh may naghatag na pod. Ako ang gwapang classmate na ra murag engkantada.
<laughs> Taon ma'am.
Aw may darato pa diay sin.
<laughs> Wa taong pasagad itawan.
Ha?
May sin pa diay pa.
Tabang.
Oh, naay dagdag so ang bili na to nga cash mo itong panglibor ha. Ang opo opo opo.
Ang bubong lang sa ito, ma'am.
Na oh, di ta pabalaka.
Unya kana ang wa mo ko isuhol na na, ma'am.
Ay, way problema, way problema na kay ang nabilin kay among tato ipalit og plywood, may plano nya kay naghatag naman si Mamela og kanang sin.
<laughs> Ah. Ah. Ah.
Imbis nga ipalit mo na to ito ipanglibor, ha? Di na mo balaka. Ang inyo na lang himuon ugma.
Oh.
Magandam na lang pagkaon sa panday.
Opo.
Ay, salamat.
Oh.
Lalay panday ugma.
Oh.
Oh.
Syempre.
Oh, mga manginana po mga akong mga anak, ma'am, ay saka wa pa ma. Manghingayo pa ko siyang motor, wa ko ni sa sakyan nga.
Lunes pa man to.
Baligya pa sa baboy.
Sige lang kay di
Mo taon, sige ra ba nag-agi-agi si ma'am. Hayak ana bong hayak na kaayo giharasan na <laughs> sa kan.
kisay nagharas ani nay? Kay
Ang ako taong apo si kan kinkin. Iyatang hawanan.
dili kay ang imong apo mobalik diri para mas madali gid ang trabaho. Pwede ra nimo patabang-tabangon para madali.
Oh, ako lang po na imo. Ang babae ang apo nako, ma'am, kay akong gikan.
Nalipay pa siya ako tagaan na sa mga dama kape. Ah, haras noon siya noon. Ala. Maluoy po ko kay may bata o siyang gamay.
Ayun na para na sa inyo ha.
May anak siyang kambal. Ngari sa kuha bang duaw. Sa duaw ko ito ko lola sa kaha. Nya kay mura mo pa kong maluoy taon para mga bata dapat may nguyog mo siya ha. Adya.
Daghan po day na siya, daghan po day kag mga apo.
<clears throat> Anak na sa akong maguwang. Na ka.
Ato man magidaan niyo sim sa una, insakto na to ato. Insakto naman to.
Di ibungbong man na siya tay para kay kung plywood atong gamiton madugta ra siya.
Ah, pangbungbong.
Okay, ko ano sa kwan anay.
Tinuod bitaw.
Oh, kung ano sa anay mo na nga sin.
Di wala ka kuan anay ala sim.
Oh.
Di ka doon.
Oh.
<laughs> Mao di ah.
Para ligon gyud siya.
Kay kung pang-atop la tama na to, daan sa unang bubong lang kulang ato.
Sakto gyud. Di na ta magproblema kay ang giisip unta namo. Dali te. Ang giisip unta namo dali ta. Nga
Dali usa ma'am, lingkod usa diri ma'am. Kay an ma'am ay.
Pinta ko to, ayaw ko nung kapalit tama na to, kay putlon man to, 12 pag kunom na.
oh, kani siya tay, mao na ninyong pangbungbong. Katong atong inyong palit og plywood mao na to ilibor. Di na ta mag-isip, di na ta magsige guwat kung kanus ah.
Bungbong lang pa din.
Oh, para mahuman na gyud kay siging uwan oh, siging uwan.
Diri ma'am ay.
Siyempre siging uwan kamo po diha, sige sad mo.
Kabaw ka rin mo, kuan, ang plywood, kuan to sa anay.
Oh. Oh my God, ini ron kay hawan-hawan na gitabang ang hawan sa kuan.
Ibaw man ka may anay ko di. Talaga.
Muna basta may mag-vlog na mo lihok. Wa ah, sagdan lang pod.
Talaga.
What can you say me?
Kamao ka
Ma'am, lingkod diri ma'am oh.
Sige lang, Nay. Sige lang. Sige ra po kog lingkod.
Nawa kay kung plywood, ana, kay gulo kamangat na.
Agay.
Oh, muna ni imong trabaho na kay lingaw.
Oh, wala na ako trabaho Eh, mo ka ay lang pangar sa bugat naman na.
Magsige ka lang kuan. Yan na sige pangahoy nga kuan.
Wala na ako kukuan an.
Oh. Nya, masige lang siya pangahoy. Para kapait bugas lipay kay siya kay kabayad na po siya siyang utang.
Ah. Okay. Ninangok itaw ko.
O mo na nga wa na ko taga naglukad ko. Di pa na ko tagaan sila kay wa pa makaabot og libo. Oh. Ang anak na makaabot og libo, anak na ko sila
Okay, kamo may nananom.
Pila ni ka hektarya diri, nay?
pahilis. Oh, mag malang sobra pa man gatos iya malukad
Dako niya.
Ah, gatos ka buok.
sa dos. Oh. Oh, dako wa daghan mo dito to, daghan pa mo dito wa makabunga.
Gamay pa. Oh, kamoy nananom.
Oh, kami nagtanom. Sa produkto, kaingin man na diri,
Sige lang, mga may man po na silang tao.
Maayo.
ma'am.
Maayo.
Ah, kaingin.
Okay, nang kaingin ma'am, may pa na sa mata. Kaingin na ito. Sabay kalubian lubi to. Tulo man ikatulo ni kalot luto.
Sige lang kay ang importante sa inyo, ang inyong balay.
Mura man
Kayo?
Kay gusto sa akong mga akong paumangkon, ma'am, aton ta ko dito pa bukod sa balay.
niya ang palubian ng balay.
Kunya.
Nya nga akong pinya ano ko na pod mag bakal lang ang pulos diri. Nungdan ko kay sobra ko libo akong sapi ko diri, ma'am. Baligya ko tag tulo 50. Sobra ko libo.
Sige lang, at least magaan-gaan ang imong panginabuhi.
Nya pa dito. Pinya. Ma'am.
Dili na kaayo mo tikapo sa pagkaon. Kay season-season man pud ni, dili man tayo kada adlaw dito ka pamaligya. O di magsige pang raha. O dugay pud na siya mahalin.
Ma'am, ang gulong ko, ma'am, kay
Di hantod gini maguba ang inyong balay kay wa man gyud mo'y kasugakon pagpabalay. So karon naa mo'y balay na pagkaon.
okay, kaya guba-guba na ako ng pagpuputol, ma'am, kaya anak ko magpagod ako sa silhi. Kuan, ugto.
Mana ka maghagos-hagos.
Oh, ako.
Nahalin na ba silhig? Wa pa.
No, sorry, ma'am. <laughs> Isgot ko na.
I-display ta nimo dito sa tindahan.
Ihuna ko na ni ma'am ko kay magkuha sa kanay
O, taga itaw na, ma'am, og silhig, ma'am.
<laughs> Di ba ni ka mao ma'am nilhig nay?
<laughs> Grabe siya.
Ha? Dili, ang iyahan din kuan.
Kani?
Iyang sinubuon.
Sige lang, ako lang nang padadog silhig kay ano na aron ka manilhig na.
Taga ko itaw na, ma'am. <laughs> Di, kay iyang sinubuon di ay. May kuan mo dahil na.
natin ang nagpapanilhig. Ano lang sila sa similya.
Ay kay ilang lugar no?
Diba? Masulbad na gid og maahadi ay kuan na lang.
Kay di lang si mamo nagbantaw sa kuan sunod sa kuan.
Agi tukmod gid sa Ginoo nay nga makita tagbalik kay
Taon kaloy atas Ginoo. Tagaan panugduan itaw mo mami.
mo din dali ra kay siya kay mong silhig oh kay oh sugod na po.
Oh, ma'am. Diri oh, lingkod ma'am oh.
Dali met lingkod met.
Ay.
Nagduaw pud siya sa iyahang yuta diha iyang kalubian.
Ah, isa mo yung tawhan niya ka.
So hoping na ugma dayon
Si Bultig.
Ang bulte.
Bultig nga nini.
bukas maumpisahan na kaagad ang bahay nila
Ah, oo, ilado mo
Ah, ayoko ni
nanay
na kita.
Binalyo, no?
tatay kasi kompleto na yung mga materyales natin.
Abot magay ko nagpamagol ka.
Huwag na
<laughs>
Si Bultig nga nini mo
nating hintayin na may
Oh.
akong tao di.
tutulong pa. Eh, tama, nakalikom naman tayo ng
Ano man na yuta ng Binalyo?
Oo, anak ko ni ano.
sapat na pang-labor.
Binalyo?
Bata ko nung ano dira.
Ayun na ate ang ating papagawa.
Bindero. Baiti akong mama.
Salamat sa ating mga butihing sponsor.
Di ba, suki na. Oh, suki na mo na lambay papa mo.
Isa-isahin ko kayo
Ang si Ano?
Bilador man akong papa sa buhi pa.
sa cash, Bel Uswa, Banjili Pau Pau,
Anak ko ni Nini nga anong
Oh, ay.
Suki ko to sa lambay, ay.
Humapaw, Lani Po, Ma'am Rebecca Delavin Arsenal,
Tigpan to si kami no kato na haglambay, ano to.
Lambay pa lang.
at
Nang diri pa mi nagpupilero ko.
Mrs. Mela Barty Vindero, ay Miss pala.
Kay rato pa ba ni ato lambay dai karon kay mahal.
At sa groceries naman, sila Sir Genold National,
Nagduha raman anak ato nila, no? Lalaki babae.
Tapos sila mo
daghan din nila.
si Ronchen 11 Nuynay, at
nagsuon ka? Sula mo kuno. Ah, uno.
Kani adto duha
Ah,
syempre si Met
kami duha.
ah, gagmay gagmay pa di ay.
Melody nagbigay ng
Oh, duha.
Ako pang-unom,
biscuit o pagkain nila
Basi wa pa ni
pang-lima.
nanay.
tao noon.
At salamat sa inyong tulong.
Ano taon na ni?
Lalaki
May gagmay pa lang.
Kung hindi sa
babae anak ko.
Ako si Milagro.
inyo, kundi pamamagitan sa inyong tulong, hindi natin magawa ito.
Ikaw kamora sa ka.
Oo, sa babae.
Wala tayong magagawa kung wala tayong
Panganay ko.
Ah.
mga mababait na sponsor.
Ano yung dako niya yuta diya?
Salamat sa inyo. Sana marami pa kayong matutulungan.
Abot na ito pambalon ato diha.
Hindi pa dito natatapos ang ating
Kalubian.
Ya, nagamuyo ko kato sa si Juan Blando diha.
vlog kila nanay at tatay.
Kato ato nagbalay.
Hanggang sa matapos itong bahay nila. Bukas na bukas din maumpisahan na itong pagpagawa ng munting tahanan nila nanay at tatay.
Ay, do. Ma'am, doon, doon na yun.
Ayan. Sir Max, salamat sa inyong haligi ha. Ayan, nanay haligi, kompleto na.
Mo paano ko nila panday ko nung makugma.
O, nagdagdag na og sin. O, ang bungbong nilang nanay, tatay,
Okay ko na.
Para kamao gyud mo estimate si ma'am na
sina. Para dili siya
di kaunon anay sin.
maunon sa anay. O, ugma na nami mo panday. Dili na nato.
Pag bayo kay sudan sa iya.
Payo.
Na depende sa kabayo nga.
Nagbibiruan na lang kami dito mga kaberks.